Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin para hindi na tayo gumastos ng malaking pera sa pag-change oil ng BARAKO 2 Kawasaki motorcycle. Ganito ang mga dapat nating gawin sa paggawa ng change oil. Pinakauna sa lahat ay lilinisin natin ang ilalim ng makina bago natin ilagay ang container sa oil para hindi malaglagan ng mga putik galing sa makina. Pero sa video na ito ay natapos ko ang paglilinis kaya nakalagay na ang container sa oil dito sa ilalim ng makina. Gagamit lang tayo ng mga scrap na mineral water bottle at putulin natin para hindi na tayo bibili. Kukuha tayo ng isang tools na tugma sa sukat sa drain plug para matanggal na natin. Kung matanggal na natin ang drain plug, ay hahayaan natin ang pagtulo ng oil sa container natin hanggang maubos ito. Tanggalin ang container na may laman na oil at ilayo bago tayo gumalaw sa ibang parte ng makina para maiwasan ang pagtapon kung sakali matamaan natin ang container. Pupunta tayo sa kabilang parte ng makina para tanggalin ang primary filter at linisin. Pero sa video na ito ay hindi na natin ipakita ang pagtanggal dahil nabura natin ang video na iyon. Tanggalin rin ang secondary filter gamit ang tamang tools. Dahan-dahan tayo magbukas sa filter cover para hindi malaglag at tumalsik ang spring. Ito ang spring na nagtulak sa oil filter para maging mahigpit sa butas ng cover. Tanggalin ang oil filter na nakadikit sa cover para linisin kung maayos pa ang hitsura at kondisyon ng filter. Narito na ang mga oil filter na tinanggal natin sa iba't ibang motorsiklo kasama na ang oil filter na tinanggal natin ngayon. Sa limang filter na ito ay may iba't ibang kondisyon. Itong dalawang filter ay hindi na pwede linisan at gamitin ulit dahil malutong at matigas na may kunting pagbaluktot sa filter. Pag malutong na ang filter ay huwag na natin gamitin o linisin dahil madali na itong mabutas kung magkaroon ng high pressure sa oil at sa hangin. Pero itong tatlong oil filter ay pwede pa itong gamitin ulit at linisin dahil hindi bumaluktot at hindi pa matigas.
Maghanap na naman tayo sa scrap at magputol na naman ng lagyanan ng gasolina. Gasolina lamang ang gamitin natin sa paglilinis sa oil filter para matanggal agad ang mga dumi na nakadikit sa filter. Ito na yung oil filter na tinanggal natin kanina para linisin. Huwag na tayo bibili pa ng bagong oil filter pag maayos pa ang kondisyon. Ibabad na natin ng maayos ang oil filter sa gasolina. Bugahan ng hangin na nagsisimula sa ilalim ng filter para matanggal pabalik ang nakadikit na dumi. Ibabad ulit ang oil filter at bugahan ulit ng hangin hanggang malinis na natin. Ihinto na natin ang pagbuga ng hangin sa ilalim kung malinis na ang filter. Bugahan natin ng hangin ang sa labas ng filter para matanggal ang ibang dumi sa gilid na hindi natamaan ng hangin galing sa ilalim. Tingnan niyo ang malinis na filter natin at sa isang filter na hindi pa malinis. Sobrang dumi ang filter kaya lilinisan natin palagi kada change oil. Paglilinis lang ang kailangan sa oil filter at huwag nang bibili ng bago para hindi tayo masyado makagastos. Patuyuin na natin ang filter gamit ang hangin bago natin ikabit. Ilapag ang filter at maghintay ng mga ilang minuto hanggang matuyo ang gasolina sa filter. Huwag natin ikabit agad na may gasolina pa ang filter dahil sisirain sa gasolina ang pagkalapot sa oil kung mahaluan ito. Kung tuyo na ang oil filter ay pwede na ilagay sa filter cover para maikabit ulit sa makina. Ito ang filter cover. May butas ito sa gitna na kung saan ang butas ng oil filter ay makapasok. Pero bago natin ipasok ay kumuha tayo ng oil para lagyan natin ng pampadulas kasama na ang o-ring gasket sa filter cover para hindi masira ang mga rubber sa pagpasok natin sa makina. Ilagay na natin ang oil filter sa cover at pumunta tayo sa makina. Huwag kalimutan itong spring sa paglagay doon sa gitna. Bago natin ilagay ang filter cover ay tingnan natin ng mabuti ang dalawang butas na ito na tugma sa butas ng makina.
Dahan-dahan natin ilagay ang filter cover para hindi malaglag ang tension spring sa ilalim. Pag malapat na ang spring sa ilalim, ay ikutin natin pabalik-balik ang cover habang diinan natin papasok para ma-align ang o-ring gasket at hindi masira. Huwag tayo gagamit ng pamalo sa filter cover para hindi masira ang o-ring at mabiyak ang cover. Hawakan ng maayos pag madiin na ang cover at lagyan ng dalawang bolt. Higpitan ng kamay ang bolt hanggang madiin na ang cover sa makina bago mo bitiwan para maiwasan ang disalignment ng cover. Kumuha ng tools na sukat sa bolt para higpitan ng maayos. Siguraduhin na natakpan na ang primary filter, secondary filter at oil drain plug sa ilalim ng makina para hindi makalimutan bago tayo gagawa sa ibang gawain. Ang gagawin na naman natin ay ang pag-filter ng oil dahil hindi kailangan palaging pinagpalitan ang oil ng makina. Ang itim na kulay na oil sa makina ay normal dahil sa clutch lining na maitim. Magpapalit lamang tayo ng oil kung magiging brown na ang kulay sa oil. Palitan rin natin ang lumang oil kung hindi na makadaan sa pinakapinong filter natin dahil sa sobrang lapot at mahihirapan na ito makadaan sa oil filter ng ating makina. Ilapag sa pantay na lugar ang oil na kinuha natin sa makina kanina para hindi matapon. Magkuha ng mga scrap na container at putulin ng malaki. Magkuha rin ng pinakapinong tela para gawing strainer. Ang eco bag ay gagamitin natin dahil may tamang pino ang tela na magkasing tulad sa oil filter. Hanapin ang walang dugtungan at tahi para lahat na dumi sa lumang oil ay ma-filter. Dublihin ang tela ng eco bag para sigurado na walang butas na malaki. Magawa ng malaking strainer na gawa sa mosquito screen para sa mga malalaking dumi. Ipitin ang eco bag para hindi bumagsak sa ilalim ng container. Kailangan nakahangir ang eco bag para hindi sumayad sa mga naka-filter na oil. Kunin ang lumang oil at ibuhos pakonti-konti para hindi matumba at umapaw sa filter. Huwag ibuhos ang lahat ng oil dahil may mga dumi na lumundag para hindi masama patungo sa filter.
Ito na yun ang mga malaking dumi galing sa makina. Kunin natin ang malaking filter na gawa sa mosquito screen. Hintayin natin na bumaba ang lahat na lumang oil sa pinakapinong filter natin. Pag hindi bumaba sa mga ilang oras ay ihiwalay agad ang oil dahil maraming dumi na iyon. Kunin ang pinakapinong filter natin pag wala na ang oil. Ito na ang mga dumi na nakuha sa pinakapinong filter. Ito na rin ang oil na naka-filter. Pwede na natin itong ibalik sa makina natin. Puntahan natin ulit ang makina ng Kawasaki Barako 2 para ilagay ulit ang lumang oil na pinag-filter na natin. Pinalitan na natin ng bagong oil cap. Buksan na natin ang bagong oil cap. Magawa ng imbudo galing sa scrap para hindi na tayo bibili. Ito na ang ginawa natin na galing sa scrap. Pinutol galing sa maliit na mineral water bottle at nilagyan natin ng maliit na 1/2 inches na garden hose para mapasok sa butas ng makina. Dahan-dahan nating ilagay ang lumang oil para hindi umapaw sa ginawa nating imbudo at matapon. Kunin ang imbudo at sukatin natin ang level ng lumang oil. Kailangan nasa ibabaw ng guhit ang level ng oil. Kailangan din na itusok lang ang oil cap para makuha ang wastong level sa oil. Huwag ikutin pababa ang cap ng oil para hindi magbigay ang guhit ng maling level sa oil. Huwag din kalimutan ibalik ang cap ng oil pagkatapos sa change oil natin. Higpitan lamang natin ng kamay ang cap ng oil para hindi masira ang plastic. Maraming salamat po sa pagpanood sa bidyong ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at pagpindot sa notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.